Hi guys, ito papunta ako ng shop ko ngayon. Medyo magandang panahon kaya makakapag-install kami ngayon ng mga nagawa na naming signages. Yan, ito yung mga signage na i-install nila ngayon. Bali, ang schedule nila is sa Q C. So yan, binabalutan nila para at least presentable pagdating sa customer, at the same time iwas gasgas. Yan. Hopefully hindi umulan mamaya para hindi maabala sa pag-install at hindi mahinto. Ayan, on the way na sila papuntang Q C. Bali, kuha yan ng staff ko. Tatlong signage ang ikakabit nila. Kaso yung isa hindi nila natapos kasi medyo malayo. Kinulang na sila ng oras. So bali yung isa bukas nila ikakabit. Ayan, ito na yung mga signages na nakabit nila. So sa mga gusto po magpagawa ng signage, P M nyo lang po kami. Madali naman po kaming kausap. Uh, inquire lang po and then pag-usapan natin.